Sa ganitong kadahilanan ay nagmagandang loob sa atin ng Allah. Bilang kanyang gabay at kagandahang loob ay ibinalik niya ang tunay na katuruan ni Jesus na siyang tunay na katuruan ng lahat ng mga propeta at sugo na nauna kaysa sa kanya, sa pamamagitan ng pagkakapahayag ng dakilang Quran kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
At hindi namin ipinahayag sa iyo, O Muhammad, ang Quran, kundi upang linawin sa mga tao ang hindi nila pinagkakasunduan sa isa't isa hinggil sa relihiyon at sa mga alituntunin nito, at bilang gabay din at habag para sa mga taong naniwala. Salin ang kahulugan ng mga kapaliwanagan ng dakilang Quran na matatagpuan sa Surat An-Nahl, 16 na kabanata na ang talata ay 64. Sa isa pang talata ng parehong paksa kung bakit ibinaba ang dakilang Quran ay upang linawin ang lahat ng bagay at ipaliwanag ang mga ito ng ganap at upang maging gabay mula sa pagkaligaw at habag sa sinumang maniniwala mula rito, at magandang balita para sa mga isinusuko ng ganap ang buong sarili sa kagustuhan ng Allah bilang isang Muslim. Salin ang kahulugan ng mga kapaliwanagan ng dakilang Quran na matatagpuan sa Surat An-Nahl, 16 na kabanata na ang talata ay 89. Sa makatuwid, mapag-aalaman natin na ang ugat na pinagmulan ng paniniwalang ang Diyos ay nagkatawang tao ay hango lamang sa paganismong paniniwala.
According to Arthur Findlay ng Rock of Truth, page 45, 16 names were believed by their peoples to have come for their salvation and atonement. Some of them were the Egyptian Osiris, 700 BC, the Babylonian Baal, 12,000 BC, the Hindu Krishna, 1000 BC, the Tibetan Indra, 750 BC, the Chinese Buddha, 560 BC, and the Persian Mithra, 400 BC. Ginamit din ito bilang reference ni Simon Alfredo Caraballo sa kanyang aklat na My Great Love for Jesus Lead Me to Islam. Yes, at pinatunayan din mismo ni Jesus ayon sa Biblia na ito ay kabilang sa doktrina na utos lamang ng mga tao. Mateo 15:9.
Natin na yung pagsamba kay Kristo, ito ay hindi po utos ng Diyos eh. Ito ay utos. Kita nyo, sabi dito sa Mateo 15:9, sabi dito, datapuwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, na turo ng kanilang pinakaaral ang utos ng mga tao. Oh, eh ang liwanag naman pala eh.
Sa makatuwid, nasaksihan ninyo ngayon na walang pag-aalinlangan ang paniniwalang ang Diyos ay nagkatawang tao ay hindi pala tunay na katuruan ng mga propeta at sugo, kundi ito ay hango lamang sa paganismong paniniwala at kabilang din kamo sa mga doktrina na utos ng mga tao. Subhanallah. Na kung kaya, ang haka-haka ay hindi kailanman maaaring ipanghalili sa katotohanan.
وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
At wala silang anumang tamang kaalaman na nagpapatunay ng kanilang sinabi, kundi ang sinusunod lamang nila ay haka-haka na walang kabuluhan, na walang pag-aalinlangan. Kailanman ang haka-haka ay hindi maaaring ipanghalili sa katotohanan. Salin ng kahulugan ng Dakilang Quran, Surat An-Najm, ika-53 na kabanata na ang talata ay 28. Imagine, gumamit pa ng baluktot at pilosopong katuwiran si Mr. Fernando Camacho noong inilatag ang matibay na katibayan sa Hosea 11:9 na kung saan nakasaad doon, sapagkat ako'y Diyos at hindi tao.
Yan pong Oseas 11:9 ay hindi po kumukontra sa mga talatang ginamit ko. Sapagkat hindi sinasabi ng Oseas 11:9 na ang Diyos hindi pwedeng magkatawang tao. Hindi sinabing ganon. Kundi ang sabi ng talata, ako'y Diyos at hindi tao.
Bakit siya gumamit ng ganitong baluktot na katwiran? Para maipilit niya sa mga tao ang kanilang maling paniniwala na ang Diyos daw ay nagkatawang tao. Gayong ito ay wala sa orihinal ng 27 books ng New Testament sa wikang Greek. At ang salitang nagkatawang tao ay inimbento at dinoktor lamang na salin ng kahulugan sa wikang Pilipino. Siyempre, para na rin mapagtakpan at maitago sa mga tao ang ilan sa mga katangian ng tunay na Diyos na lumikha, na kailanman siya ay hindi maaaring maging katulad ng alinman sa kanyang mga nilikha. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Wala siyang pangnilikhang katangian at wala rin siyang pangtaong katangian. Walang maihahalintulad sa kanya. Nakalimutan mo na yata, Mr. Camacho, na nasa ibabaw ng ating ulunan ang ating utak, na hindi maaaring malinlang ang sinumang ginagamit nila ang kanilang katalinuhan. Hindi.
Na kung kaya, sakop ng kahulugan nito na ang Diyos na tunay ay hindi maaaring magkatawang tao. Hindi siya maaaring magbago sa pagiging mismo niya na kung sino siya talaga. Nananatili siya mismo sa kanyang pagiging Diyos na tagapaglikha at sa anumang mga ganap niyang katangian na tinataglay. At nakasulat din sa Malakias 3:6, ang Diyos ay hindi nagbabago. Mantakin ninyo, gumamit pa si Mr. Fernando Camacho ng mga talata mula sa Tito, yung 2:13, at Hebreo 1:8, para patunayan na Diyos daw si Jesus. Eh hindi naman ito salita mismo ng Diyos. Ito ay mga sulat ni Pablo kay Tito at sa mga taga-Hebreo. Paano magiging salita ng Diyos ang mga sulat ni Pablo? Subhanallah. At agad mong tinumbok ang mga talata para hindi mahalata na ito ay mga salita lamang ni Pablo. At gusto mong palitawin sa mga pahayag mo na ito ay tuwirang salita ng Diyos, gayong hindi naman talaga ito mga salita ng Diyos, kundi mga sulat nga lamang ni Pablo. At hindi siya pinagpahayagan ng revelasyon. Alam mo ba yun? Dahil hindi naman siya sugo at lalong hindi siya propeta. Di ba ito ay maliwanag na pag-hokus-pokus, Mr. Camacho?
Napakatibay nito, mga kapatid, at hindi ito matitibag. Ano ho, kapag ka ito ay susubukang tibagin.
Hindi kayang tibagin. Eh wala namang titibagin dyan eh. Dahil mas masahol pa yan kaysa sa gumuhong gusali na walang matibay na pundasyon. Negating man ay hindi yan kailanman nakapasa sa panuntunan. Kaya mahiya ka naman sa mga tao, Mr. Fernando Camacho. At dapat mong mabatid na ang pinagpapahayagan lamang ng Diyos ng mga revelasyon ay mga sugo, hindi mga disipulo. Kung totoong disipulo nga siya at hindi self-proclaimed.
At isa pa, ginawa mo pang literal ang pagkagulat ni Thomas nung inutusan siya ni Jesus na ilagay ang kanyang daliri sa kanyang kamay at gayon din na ilagay niya ang kanyang kamay sa tagiliran. Kaya nung ginawa niya ito, bilang pagkagulat niya, ay nabanggit niya yung Panginoon ko at Diyos ko. Sa Juan 20, mga talatang 27 hanggang 28. Dapat nagulat siya doon pa lamang mismo sa una niyang pagkakita kay Jesus. Eh hindi eh. Kundi nung pagkatapos na niyang hipuin ang kamay at ang kanyang tagiliran. Sa totoo lang, maging sa panahon natin ngayon ay nangyayari pa rin ang ganitong expression. Kapag nagugulat halimbawa ang isang tao, nasasabi niya, "O Diyos ko, O Panginoon ko." Pero hindi ibig sabihin nito na ang nakita niya mismo ay yung Diyos. Hindi. Kundi ito ay isang expression lamang ng pagkagulat. Ikaw talaga, Mr. Fernando Camacho, ang galing mo namang magpaikot-ikot. Baka mahilo ka. And speaking of Thomas, advice ko lang sa inyo ha, ituon ninyo rin dito ang inyong talino. Kung ang tunay na pangalan ni Paul ay Saul, dahil siya ay isang Hudyo sa makatuwid, ano ang tunay na pangalan ni Thomas? Ni Matthew, ni James, ni Simon, ni Mark, ni Luke, ni John, ni Peter? Ano ang tunay na pangalan ni Jesus Christ? Napansin niyo? Dapat mabatid ng bawat isa, lalong-lalo na ang mga Kristiyano, with all due respect sa inyong lahat, na wala pang English language nung kapanahunan ni Jesus sa Jerusalem. Ang lingwaheng ito ay 900 years old pa lamang, humigit kumulang. Kaya paano magiging ganito ang kanilang mga pangalan? Nakuha ninyo ang punto, Mr. Fernando Camacho?